Kaninang umaga, may naliligong bata dito, tatlong bata. Ngayon, nalunod yung isa, nawawala. Ngayon, hinahanap namin. Hanggang ngayon, di pa rin mahanap. Alas dose na wala, alas tres na ngayon. May nawawalang bata, nalunod dito. Yung mga kamag-anak, naghihintay.
Oh, ang dami nga naman nakikita ng ano na isda.
Oo.
Binibidyo mo pa kami, hayop ka!
Oo, mag-rescue kayo, di ba? Mag-rescue, may nalunod na bata. Sugod! Mga nag-uunahang marites. Oh, tara, tara. Andito na po yung mga rescue ng barangay. Maghahanap po ng nalunod na bata. Barangay.
Mas maganda nga, Chris, nandyan. Hindi nakakahiya yun.
Ayun oh, may lumulusong na rin dun oh.
Sila po yung magre-rescue uh, sa nawawalang bata na naliligo kaninang umaga.
Sa malaki no, malakas agos dun eh. Lulutang doon.
Tara, pitas kayo saging. Problema, wala akong balaga. Ito yung way ng mga barangay tanod para malaman ko yung current ng bata kung saan pupunta. Ayan. Ihulog nila kuya para kung saan huminto yung saging, doon possible yung katawan ng bata. Ayan na. Example siya yung bata. Ayan. Finding Nonoy, ang nalunod na bata. Nakita na po yung bata. Nakita na, nakita na pero wala nang buhay. Ayun, ayun, ayun. Ayan na.
Pre, pre.
Ang dami nag-aabang na pamilya. Nakita na yung bata.
Ay, pre. Ano lang, kumot lang, kumot.
Nakita na po yung batang nawawala kaninang alas, o- alas dose. Ito na siya. Patay na po yung bata na hinahanap namin kaninang alas dose ng umaga. Alas tres na po nahanap, pag alas kwatro na. Yung mga barangay nag-rescue. Mga barangay. Ka Mario ang bumitbit.